Kawawa yung mga pusa, guys, oh. Pinagsaluhan nila yung pinapakain kong pagkain. Eh, wala kasi akong budget para sa pamigay na pagkain eh. Kawawa talaga. Kasi yung may-ari ng pusa, namatay daw yung nanay. Umuwi daw sa Leyte. Kaya laging gutom. Kulang yung pagkain ng pinaghabilinan sa kanila. Ito naman, sino ba tong mabait naman tong aso na ito, oh. Hindi naman napaliguan. No? Kawawa naman din. Mingming? Mingming! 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 Mga Mingming! Mingming! <laughs> Mingming! Mingming! Huwag kang pumasok dyan! Hoy! Stormy! Huwag kang pumasok! Huwag kang pumasok! Diyan ka lang! Ay, kawawa naman ito. Hindi ko alam kung sino ang aso to, kung si Stormy. Yan si Stormy, kung saan saan umiihi. Na, mga Mingming. Dito naman yun si tatay ni Putchi. <laughs> Sana kung marami akong pera, bibigyan ko sila ng pagkain ng pusa. Ito naman, si Stormy. Gusto kong linisan, ayaw magpahawak. Yung aso naman, oh, mabait siya pero kinamay kagid na rin. Ne, Mingming? <laughs> Mingming? Mingming? Ano sila sa akin? Maamo. Mingming! Mingming! Pag marami sana tayong pera, Mingming, pakainin ko kayo ng marami. Ayan, <laughs> gusto din kumain pala ni Doggy. Wala nang pagkain. <laughs> Ayun, oh, lumalapit sa akin mga langga.
Anong pangalan mo, Ming? Ming Ming? Ming? Yung si Orange, maldito yan eh. Ming Ming! <laughs> Meow! Meow! Ito si Stormy may lahi. Pinabayaan na ng may-ari. Ming Ming! Ming Ming! Ming Ming! Ming Ming! Sige, wait kayo ha. Wait kayo, wait. Ha, mga Ming Ming? Ha?